Di dati nga salsalda.
Hello guys! Welcome back dito sa ating YouTube channel. Alright? And in this video ay sasagutin natin yung lahat ng mga lagi nilang tanong na paano daw sila magsimula sa YouTube or how to get started in YouTube. Okay? Yan yung, siguro yan ang may pinakamaraming tanong sa akin madalas, paano daw sila magsimula sa YouTube. Right? So, yan ang sasagutin natin. Pero anyway, bago natin sagutin yan, okay, 22 ngayon. Ibig sabihin, sahuran. Okay? Just want to show you guys na totoo na ako mismo kumikita sa YouTube. Okay? So, March 22 ngayon. So, gusto kong ipakita sa inyo yung proof. Not to brag, hindi pagyayabang. Kasi sa online, maraming tao, to see is to believe. Okay? Gusto nilang makita para may proof ba. Okay? So, gaya ng nakita nyo sa thumbnail, hindi yon clickbait. That's real, guys. Real. Totoo yon. Okay? So, 22 ngayon. So, papakita ko sa inyo yung ating kita. Okay? So, nandito yung baliktad. <laughs> Okay? So, baliktad. Ayan. So, Western Union ko nare-receive yung aking income, proof of income. At, ano ba ba? Saan ba yun? Yun nga. So, nandyan yung total. Ayan, ang total. Okay? So, baka sabihin mo papel lang. Papel yan. So, pakita natin. So, ito yung pruweba. Okay. So, yung pruweba, guys. Yan, oh, pruweba. Na real, na pwede tayong kumita sa online. Ang maganda ho dyan, guys, ginagawa ko lang to 2 to 3 hours a day. So, sideline. Okay, so sideline. Anyway, meron akong ginawang program para makatulong sa araw-araw na gusto nilang sub to sub, puro sub to sub. Okay? So, gumawa na po ako ng Facebook group wherein ang tawag po dyan ay Subscribers Bank. Mag-join po kayo dyan, nandyan sa description sa video na to.
Okay? And then, guys, ini-invite ko rin kayo na mag-subscribe sa new YouTube channel ko, which is iinvest.com. Okay? Kung ikaw ay may pera, if you want invest sa mga investment, guys, follow me. Nandiyan na rin sa description yung new YouTube channel ko, which is iinvest.com. Pag-uusapan doon yung investment. Paano ba mag-invest? Siguro sa stock market, sa forex, sa cryptocurrency, sa real estate. Basta it's all about investment. Okay, so yung pag-uusapan natin doon sa new YouTube channel ko, walang iba kundi investment. Dito ay make money online, how to produce money online. Okay? So magkano ba lang yung kita ko? Okay, so mamaya na. <laughs> Okay, so mamaya papakita ko yung at the end of the video. Okay, if you're new to this YouTube channel, ini-invite kita na mag-subscribe sa aking YouTube channel. My channel is all about how to make money online. Okay, tutorials at motivation. Okay, so sana guys, mag-take action kayo. So nasa 56,000 na pala, 56,000 na yung subscriber natin. Alright? So, ang tanong ng lahat, how to get started sa YouTube at papaano kumita sa YouTube. So, hindi natapos-tapos yung tanong, kaya hindi rin namin natapos-tapos yung sagot. <laughs> Sabi nila, eh, paulit-ulit daw yung video ko. Eh, paulit-ulit yung tanong eh. Hindi, paulit-ulit din yung sagot. <laughs> Okay. <laughs> Okay, so ngayon, paano ba magsimula sa YouTube? First, ito yung gagawin nyo guys, kung wala ka pa. Pero kung nakakapanood ka na, actually meron ka ng YouTube channel eh. Okay? First, ang kailangan mo lang Google account. That's the first step na kailangan mo. Meron kang Google account. Kung wala ka pa, paano ka nakakapanood ng video na to? Kasi dapat meron kang Gmail account. Okay? So, once na meron ka ng Google account, actually, meron akong step-by-step na video yan. Hanapin mo sa video ko. Napakarami yung video ko. How to start it sa YouTube channel. Meron na ako noon. Pero ngayon, okay, that's the first step. Kailangan mo lang ng Google account. And the next step, okay, punta ka lang sa YouTube, then hanapin mo lang yung parang dot-dot doon. Nandun na yun. Hanapin mo yung YouTube doon, click mo doon, channel mo na yun, nandun na. And the next step is mag-upload ng video. Of course, kailangan mag-upload ng video. And the good thing is, may ginawa na rin akong video on how to upload a video. How to reach your 1,000 subscribers. So, kailangan nyo lang guys, first step gawin nyo lang. And then, of course, kung magsisimula ka kasi, ito yung problema ng ilan. Oo, wala kasi silang idea ano ba yung gusto nilang simulan. Kaya ang iba ang nangyayari ay sabog-sabog yung kanilang channel.
Kumbaga, napakagulo. Hindi mo alam kung ano ba yung channel niya. Ano ba yan? Vlog ba? Ano ba? Ano, music ba? Tutorials ba? At magkakaiba eh. Dapat guys, ang advice ko is dapat specific ka. Kapag specific ka, let's say ang channel mo is about vlog, vlog lang. So mag-focus ka sa vlog. Bakit? Kasi doon isinasuggest ka ni YouTube kapag yung vlog ka. Kasi halimbawa may nag-view, 3 views yung tao na yon at puro vlog, isinasuggest ka niya sa pinakababa ng videos niya. So dapat specific ka. Halimbawa, 1 niche, maganda, nasa 1 to 2 niche ka. Halimbawa, ako make money online. YouTube kasi madalas YouTube sa akin at make money online. Kaya sinasuggest yung videos ko. Actually, yung pinakamaraming views ko through suggestion ni YouTube. Okay, so yun na yun. Ano, ngayon, paano ka kumita ngayon sa YouTube? Okay, simple lang. Meron siyang requirements. Okay, hindi, sabi ng iba, pagsubok na. <laughs> Hindi pagsubok yun. Okay, requirements yun. Kaya may mga gumawa ng video, sabi nila, may pagsubok si YouTube para magkumita. Hindi pagsubok yun, guys. Requirements yun. Kasi gusto niya kasing alisin yung mga nag-i-spam, inaalis niya yung mga hindi real content creator. Kaya niya ganon. So, anong gagawin? First, kailangan mo lang na 1,000 subscriber at 4,000 watch time hours. Watch hours or watch time hours sa iyong YouTube channel. Meaning, kailangan may ng mga merong nanonood sa channel mo bago kanya i-monetize. Ngayon, paano ba ma-monetize? Simple lang. Once na-reach mo yon, si Google na mismo yung magpapadala ng ads. Hindi ikaw. Sabi ng iba, saan ako kukuha ng ads daw na ilalagay sa kanyang YouTube? Hindi ikaw yun, guys. Si Google na ang nag-ahahanap. Kasi may mga advertisers. Katulad namin, advertisers kami ni YouTube. Okay, halimbawa, ang interest na inilagay namin is about affiliate marketing. So, kung ikaw nagsisearch ka ng affiliate marketing, yung mga ads namin ang lalabas sa'yo. Ganun lang. Okay? So, yung related doon sa viewers. Halimbawa, yung viewers nagsisearch ng about, sabihin na nating toys. Okay? So, may mga ads na lalabas related sa mga toys. Okay? So, ganun siya. So, si YouTube ang bahala doon, hindi ikaw. Sabi ng iba, saan ko kukunin yung ads? Para ilagay ko sa channel ko. Eh, hindi ka pa nga monetize, pa paano hindi ka makakakuha. <laughs> Hindi ka makakakuha kasi si YouTube ang bahala doon. Hindi mo trabaho yon. Alright? Ngayon, paano ba kumikita paano kanya sinasahuran? Yung mga ads na lumalabas. Merong tinatawag nilang skippable ads, merong native ads, merong banner ads, merong marami, non-skippable. Parang lima yun eh. Display ads yata yung isa. Okay, yung nakikita mo sa screen, gano'n. Okay, sa gilid. Yan, ads yun. Bakit naman, ba't ka naman sasahuran? Kasi yung mga ads na yun, nagbabayad sila kay YouTube. Hati kayo. Ewan ko anong magkano percentage, basta hati kayo ni YouTube.
Okay? So, ganun siya kumikita. Ano pa ba? Mga tanong nilang madalas. Paano daw nakukuha yung kita sa YouTube? Kung first ka pa lang, pinapadala through Western Union. Pero kung meron ka ng BDO account or debit account or any account na pwede mong ipa-approve kay YouTube, dun na nila ipapadala. Yung madalas yung iba, yung malalaki. Kasi kapag mas sobrang laki minsan, hinahati-hati nila. So, ayaw na nila ng ganun. So, through bank account na lang po pwede rin. Okay, so ang tanong, kailan ka naman unang sasahod? Okay, so ito. Ang threshold, pag sinabing threshold, yun ang minimum payout ni YouTube. So magkano ang threshold nila? 5,000 or $100. Pag hindi umabot pa ng $100 yung kita mo through ads, hindi ka pa sasahod, hindi ka pa kikita. Okay? Hindi ka pa kikita. Or hindi mo pa makukuha. I mean, makukuha mo yon kapag umabot na ng $100. Kaya yung iba, namomonetize na sila pero hindi nila naaabot yung $100. Okay? Yun ang problema <laughs> nila. Hindi nila nakukuha kaagad yung kita nila. So, dapat kasi $100. Okay? So, ngayon, so marami pang tanong. Lahat ng tanong pwede nating sagutin. Okay? Comment lang kayo sa ilalim. Okay? Sa description sa video. If you like this video, guys, okay lang ba guys na thumbs up naman dyan? At okay lang ba i-share nyo rin to? Paparaffle sana ako eh. Ayaw nila eh. Okay? <laughs> Kung gusto nyo guys, okay lang ba? Gusto nyo magparaffle? Okay, magpaparaffle ako. Pero dapat comment mo dyan, paraffle, dyan sa comment box. Okay? Ano pa? Ano pa ba yung mga tanong ng iba? If you have questions guys, feel free to ask questions. Okay, itong iba naman, ito pa pala. Madalas, gusto nila ako yung nag-subscribe sa kanila. Guys, wala na akong panahon para mag-subscribe sa inyo guys. Kaya ginawa ko na yung groups para doon tayo mag-subscribe. I-subscribe mo, i-screenshot mo din para makita niya na nag-kuwan din siya, nag-subscribe sa'yo. So itong gagawin mo lang guys. Huwag niyo na akong asahan na mag-sub kasi wala na akong time guys. Gusto ko man, hindi dahil sa ayaw ko. Kundi gusto ko man, kaya lang wala akong panahon para mag-subscribe pa sa mga channel nyo. Okay? Yung mga baguhan, so makipagtulungan kayo sa sub for sub. Pero actually, hindi ko ina-advise yan na for life na puro sub to sub to sub na lang. Kasi, pag magkaiba kayo ng niche, malamang mag-unsubscribe yan, maiinis yan, gaming siya. Parang ako, daming pumasok sa akin, mga, ewan ko, mga bata yon. Nag-unsubscribe sila kasi, siyempre sabi ko, make money online yung channel ko. Sila nandito, akala nila siguro, walang Mobile Legends dito.
<laughs> Hinahanap siguro yung Mobile Legends. Walang mobile. Make money online to. Hindi Mobile Legends to. Yung channel na to. Kaya yung iba nag-unsubscribe sila. Yung mga bata eh. Nakikita ko before kasi, ay, napakaraming mga bata, 13 to 17 yung age. Pero ngayon wala na sila, 4.4% na lang. Okay? So, sana guys, may natutunan kayo sa short video presentation ko na to. At keep watching guys sa aking mga videos kasi marami pa akong may share sa inyo ng mga paano kumita sa online. Marami pa akong ideas at activities na ginagawa. Okay, so ito yung proof guys. Okay, pruweba, pruweba. So magkano? Okay, kung bibilangin natin guys, 44,533 yung ating income ngayon sa YouTube. So parang executive na. Sweldo ng executive guys. Okay, once again, this is Mark from Pinoy Influencer. See you on my next video.